At ito nga po yung aking misis, no? Bibili ko ng lugaw. Gusto mo ng lugaw? Ha? Bibili na ako, ha? Uy, almusal mo, no? Ha? So yun guys, at intro muna tayo. Aalis muna ako. Bibili muna ako ng lugaw. Ayun guys, at good morning. Papunta na po tayo sa may ano, lugawan, ano. Ibili tayo ng lugaw para sa aking misis na gusto nang kumain ngayon na umaga, almusal. Dati guys ay hindi niya paborito yung lugaw. So ngayon, gusto raw niya ng lugaw. Good morning, good morning at happy Friday na naman guys, no? Napakabilis ng araw. Panibagong vlog po tayo. So yan guys, ang ano dito sa may Kabang J. Lazaro, tayo ay naglalakad-lakad para makabili ng lugaw, no? Ganda ng aso guys, oh. Hello! Ganda, ah. <laughs> Ganda ng aso, oh. Bait, ah.
Gusto mo pa sumasama?
Bait. Bait ng dog guys. Ayan. Morning, morning. So ayan, tara na. Kabait ng aso. Yari. Wala yatang lugaw dito guys, ah. Nako, hindi nagtinda ang lugaw. Hindi makabili ng lugaw. Hanap tayo ng lugaw guys. Doon sa may ano, harap ng school na lang tayo bibili, no. Baka sakaling meron doon. Lakad ulit tayo. Hindi ko pa naman dinala yung aking tricycle.
Kala ko kasi meron. Doon sa harap ng school guys, pagka wala, mapipilitan tayong dalhin yung tricycle, no. Doon tayo bibili sa malayo. Whew. Mamaya naman, pagka bili ko ng lugaw, bibili rin ako ng gamot ng aking misis, no. Nagkakahalaga rin yung guys ng ano, 100 plus. Whew. Oh, may helicopter guys, oh. Helicopter. Ang negosyo guys, pagka swerte mo, sandali ka lang umasinso, no. Maraming mga tao ang mga nag-ninegosyo, pero yung lan dyan ay hindi umasinso. Pero pagka beres ka at magaling ka nga mamalakad ng ano, ng Magpalakad ng puhunan para sa pagninegosyo ay sandali lang aasinso. Kasi nasubukan namin guys magnegosyo, maghanap buhay. Ayun. Si misis ko guys magaling humawak ng ano yan. Nung nagninegosyo kami ay marami kami nga naiipon. So sa ngayon kasi ay talagang hindi na kayang magnegosyo ng aking misis, no. Kita nyo naman sa aking intro na ayun, may nakakawit pa na ano guys, na tawag nito, oxygen sa kanyang ano. Pero tinatanggal niya guys. Happy morning, happy morning. Ayun nyo guys yung tatang. Eh, almusal na. Almusal ka na tay. Ayun oh, saging. Kain ka na.
Idol, ingat. Akala ko tungkol sa ano PCA.
Ayun guys, nakakakilala kay tatay, no? At dito lang po yan sa kahabaan ng J. Lazaro. So wala naman tayong maitutulong sa kanya. Ayun, at ganun lang, ipakita siya para kung makita sa aking YouTube channel ay mapuntahan siya, no? Dito sa may kahabaan ng G. Lazaro. Tayo ng lugaw dito. Ano may lugaw dito?
O sige, doon lang tayo sa Pacquiao. O di ka ako yung Linggo, tsaka Lunes, walang bayad ang araw. Pacquiao lang babayaran namin, doon lang driver.
Kuya, may lutong lugaw?
Ang gusto, wala pare.
Wala.
Lunes at Linggo. Ang mangyayari, sabi ko, ang gusto nilang mangyari,
So mga kaidol, walang lugaw. Aalis muna tayo at bibili tayo ng lugaw, ano. Dadalhin natin yung aking tricycle. Ayan guys, at lakad muna tayo papunta sa aking tricycle, no? Kasi walang lugaw.
Ipakita natin dati yung, ayan. Picture, picture. Saan ka pa galing yan, tay? Saan ka umuwi? Ha? Ah, lalakad mo lang? Kagabi ka pa, no?
Ha?
Kagabi ka pa?
Ngayon lang.
Ha?
Ngayon lang.
Ngayon ka lang? Pero nakita na kita kagabi naglalakad. May mga kamag-anak ka dito? Saan yung kamag-anak mo?
Kaya kami.
Ah, o sige, iwan kita dyan ha. Ingat na lang paglalakad mo ha. So yan ang mga kaidol, no? Parang medyo ano na, hindi na magandang kausap si Padi. At bibili tayo ng lugaw, no? Lang lugaw. Kabaan na nga di Lazaro, guys. Tawid tayo. So paano? Hanggang nga dito muna. Update ko na lang kayo pamaya-maya, no? So ayan guys, gamitin ko muna itong aking tricycle para kapag bili ng lugaw. Walang makita sa malapit na nagtitinda ng lugaw. Sa may Esteban Kanan tayo pupunta.
Nako, talagang ano, malayo ang ating pupuntahan, sarado rin to dito. Kilugawan na lang tayo guys dito, ano. Pagka wala pa rin, talaga sarado pa rin to. San Roque tayo. Yung alam ko na nagtitinda ng lugaw, sarado na naman. Nakatatlong tindahan na tayo para makabili ng lugaw na makakain ng anak nila. Emergency guys. Dadalhin sa hospital. Likod ng Iglesia ni Cristo. Ayan, at kabilaan nito ay Pasolo. Sana may lugaw na dito. Ayun, mayroon tayong mabiling lugaw dito guys. Pasok natin yung bike natin. Bye muna guys. Hi te! Sakay!
Dito ka.
Gasolinahan po lahat.
Oo. Pare-parehas.
35. Thank you, ma'am. Ayos ng ngiti ni ma'am na. So ayan guys, at bininas tayo, no? 30 pesos plus bali ang biyahe natin ay 30 pesos plus 10 pesos, 40 pesos. Nakabili tayo ng lugaw ay ano, halagang tawag dito, halagang 30 pesos din. Tumubo pa tayo ng 10 guys sa ating ginastos. Kasi dala ko po yung aking tricycle. May nakita tayo na ano, tawag nito, pasahero. Sinakay na natin at tuloy na masada na tayo. So naawa ko dun sa matanda kanina guys na ano, hanggang ngayon nandun pa rin. Maibili muna ng tatlong pirasong pandesal para almusal niya. Baka sakaling gusto niya ng pandesal guys, no? Bibigyan natin ng pandesal.
Kasi may nagtitindang pandesal dito sa ano, sa gilid ng terminal namin. Total, dadaanan ko rin naman, mabigyan ng pandesal si ano, may pandesal dito. Pandesal, guys. Bumili tayo guys ng pandesal sa halagang 30 pesos. Yung isa ibibigay natin yan, yung tatlong piraso naman iuwi ko baka sakaling gusto pa rin ng aking misis ng ano, pandesal guys. Sana madaanan natin yung ano, abutan pa natin, bigyan natin ng tinapay. Ganun lang ang buhay guys, kahit pakunti-kunti, magbigay naman tayo ng blessing sa mga nangangailangan. Ito sa halagang 15 pesos na pandesal, pagka natikman niya itong pandesal na masarap, hindi niya tayo guys makakalimutan ano. Sana nandun pa at nakaupo pa. Pa pala.
Ikot tayo ulit. Hindi natin makikita sa camera kaya ikot tayo ulit. Ikot na tayo guys, no? At naka natin ang aking misis at nakapag-gupit na rin po tayo ng isang gupit, mga kaidol. So paano mga idol, hanggang dito na lang po ang aking vlog at maraming maraming salamat sa nanonood ng aking video. Comment naman po kayo mga kaidol kung kayo po ay vlogger, po kayo, no. Bye-bye na po mga kaidol, bye-bye na.